Gagi guys, ang kunat ng gatot nito, pre. Tapos 3K pa yung mapapanalunan niya pag nagawa niya yung 30 assist. Grabe guys, grabe magatot to par. Ganda rin ang set dito ng Tigreal, oh. Ubos kami kaso makunat talaga eh. Pinagkakain na yung skill par, buhay pa rin. Ah, bumabalik pa guys, oh. Matindi magatot to par. So dito guys, nag-PM siya sa atin and gusto niya daw sumubok sa 30 assist. 3,000 pesos na po ang mapapanalunan ng mga kagawa ng 30 assist. At eto, ang dami palang badge ni Idol, no? So top global siya guys.
Bossing.
Bossing!
Yan, boss, rinig, boss. Gatutin ko na to, man, ah. Oo, gatot pa. Galimaw gumatot to, man. Halimaw gumatot.
Ay, psst, huy, bad yun ha.
Ang laki na ng premyo, Idol. Good luck.
Nay, Jack, iwak no. Streamer, iwak no. Boss Wak! Pa-content, Boss Wak!
Uy, oh, verified, gago.
Iwak no siya naman biya Khufra user. Boss Wak no, bossing!
Boss! Bossing! Ay!
No. <laughs> Ako, Boss Wak no, 25 kill.
Ang lakas, oh.
Dapat ulam, par. 30 assist, par.
Putang boy, nag-gusion. <laughs> Dil, putang ina, bobo yan, S5.
Par,
Gagi.
This one. Tara, patay Tigreal, patay Tigreal. Ito pa, ito pa medyo. Tara nga dito sa red nila, par, oh. Par, sa red nila, par, oh. Lutong ano.
Ako yung core.
Alucard, oh. Alucard muna. Tara, top, tatlo.
Sing. Harap naman.
Lagyan. Tara, turtle, turtle. Pwede pa to.
Oh, oh, oh. Oh.
Paro ro.
Ano kayo?
Play safe lang konti, play safe. Patagalin natin yung game para maka 30 assist ako.
May illusion ka ng konti kanina.
Ano? Tol?
Di pa ako sa mga din
Tol. Ay, yeah, hmm. Easy.
Nakatungkol na ako. Uy, tama.
Uy! Puto! Abutan ako ng ulti. Layo, layo na nga ng distansya ko.
Hmm. Matay pa.
Lang ba yan? No, ano.
Buti ama niya, dragon. Ay, sorry.
Naman gago.
So, yan na mag-flash. Na, yat. Ay, okay.
Lord Abdullah. Kasi inalukard niya hindi ko kitaan. Tawan.
Yung double. Yung double eh.
Huwag muna, tol, huwag muna.
Double.
Huwag muna yun, gago. May Lord pa oh. May Lord pa tol oh.
Wala kaming pakialam!
Dari minions tol oh. Ay, gago, may minions.
Oh, stun ko yung Aurora. Hmm. Ay, sorry. Layo.
Double, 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 double. Sige na ko pa.
Ah,
Ah, tapos, pero eto.
nice game.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Tang ina, ang onti ng assist ko tol. 14 lang. Nice game, nice game, boss. Pa-shoutout na lang kay Early Joy.
Nice G, tol. Thank you pa rin. Nice try. Walang pakialam yung mga kampi sa challenge. Ang gusto, tapusin na eh.